Sa kapatagang bahagi ng baryong pinalilibutan ng mga nagtataasang bundok, sa baryo ng San Joaquin, nakatira ang isang binata na kilala sa kanyang sipag at tiyaga.
Noong nakaraang araw, ikaw ay nakikisaka sa taniman ni Ka Berto. At ngayon ay nakikiani ng palay sa bukid ni Ka Andres. Abay, hindi ka ba napapagod, ha Goryo?
Ang pagod ay kakambal ng sipag. Kapag hindi ko naranasang mapagod, abay malamang na hindi ako makakakain ng 3 beses sa isang araw.
Napakaswerte ng iyong mga magulang at nabiyayaan sila ng Panginoon ng isang anak na gaya mo. Kung sana ay tularan ka ng aking anak na si Banong, ay magiging maluwan ang aming buhay. Matanda na ako. At ilang taon pa ay hindi ko nakakayanin pang yumuko upang magtanim ng palay.
Si Banong ay ang kababata ni Goryo. Bagamat sila ay magkaibigan, ay magkaiba ang kanilang mga ugali. Dahil kung anong sipag ni Goryo, ay siya namang napakatamad at walang kusang palo nito.
Wala ka na ba talagang gagawin kundi ang humiga at kumain? Abay, hindi mo gayahin ang iyong kababata. Hindi pa sumisikat ang araw sa umaga, ay nasa palayan na at nagbabanat ng buto.
Hindi nga ho ba at magkaiba ang aming pangalan? Si Goryo ay si Goryo at si Banong ay ako. Kung masipag si Goryo, ay pinili niyang maging masipag. Pero ako, hay, masaya ang ganitong buhay. Bakit ko pipiliing magpakapagod yung mayroon pa naman tayo makakain? Sapat pa ang kinikita ninyo sa pagtatanim kaya't hindi tayo magugutom.
Mapapakibit balikat na lamang ang ama ni Banong sa kanyang tinuran, sapagkat noon pa man, kahit anong pangaral sa kanya ay hindi na maiuunat pa ang baluktot niyang ugali. Samantala, si Goryo, matapos ang maghapong pagtatrabaho sa bukid, ay nagtungo sa kagubatan upang manguha ng panggatong na kanyang gagamitin sa loob ng ilang araw. Sadyang walang kapaguran ng binata at hindi nasasayang ang bawat araw. Wala siyang sinasayang na oras at ang bawat minuto ay mahalaga para sa kanya. Humuhuni pa ito ng isang masiglang awitin habang nangangalap ng mga putol na sanga ng punong kahoy.
Habang naglalakad siya pauwi, ay may pumukaw ng kanyang atensyon. Isang maliit na tinig na animo nasasaktan. Ngunit hindi niya mawari kung saang bahagi ng kagubatan iyon naririnig. Kaya't ipinagwalang bahala niya na lamang ito at nagpatuloy sa paglalakad. Pero maya-maya ay naulit ang mahinang tinig. At ngayon ay tila ba ito ay nasa malapit lang mula sa kanyang kinaroroonan.
Ginoo, alam kong may mabuti kang puso. Maaari mo ba akong tulungan?
Muntik nang mabitawan ni Goryo ang dalang bulto ng mga panggatong pagkakita sa nilalang na nagsasalita.
Diyos ko! Isang duwende. Isang duwende ang nagpakita sa akin.
Parang awa mo na, Ginoo. Nakikiusap ako. Ilang oras na akong nakasadlak sa punong kahoy na ito. Kapag hindi ako nakabalik sa aming daigdig, ay hahanapin ako ng aking mga magulang. At tiyak na sila ay mangungulila.
Ang kaba at takot ni Goryo ay napalitan ng pag-aalala at awa para sa maliit na nilalang. Kung iiwan niya ito at ipagkakait ang tulong na siya lamang ang makapagbibigay sa mga sandaling iyon, ay hindi naman kakayanin ang kanyang konsensya. Kung kaya't ibinaba niya ang mga dalang kahoy at dinaluhan ang kaawa-awang duwende. Tinanggal niya mula sa pagkakaipit ang paa nito at saka sinuri kung mayroon itong tinamong galos.
Ayan. Ngayon ay nakalaya ka na mula sa pagkaipit sa sanga. Maupo ka muna, Ginoong Duwende. Malamang ay may pilay ang iyong paa.
Maraming salamat, Ginoo. Utang ko sa iyo ang aking buhay. Maging ang aking mga magulang ay tiyak na matutuwa sa iyong kabutihan kapag isinalaysay ko sa kanila ang pangyayaring ito at ang ginawa mong pagsagip sa kanilang anak.
Walang anuman, kaibigan. Masaya ang puso ko na nakatulong ako sa isang katulad mo.
Pero ang ipinamalas mong kabutihang loob ay nararapat lamang na suklian ng isang gantimpala. Heto, tanggapin mo ang gantimpalang ito.
Bago pa man naikumpas ng duwende ang kanyang kamay upang magkaloob ng gantimpala, ay mabilis siyang pinigilan ni Goryo, na labis naman itong ipinagtaka.
Maghunos dili ka, kaibigan. Hindi mo na kailangan pang gawin yan. Hindi ako umaasa ng anumang kapalit o kabayaran sa aking ginawa. Ang puso ko'y masaya at iyon ay sapat ng kabayaran.
Pero naaayon sa aming batas at kaugalian ang pagbibigay ng gantimpala sa sinumang mortal na aming makakasalamuha. Lalo pa at ikaw ay may naitulong sa akin. At ang ginawa mo, Ginoo, ay hindi matatawaran. Iniligtas mo ang aking buhay, kaya't karapat-dapat kang tumanggap ng gantimpala.
Pero, naaayon din sa aking batas at sariling kalooban na tumulong. At para sa akin, ang mga biyaya ay hindi kusang darating, kundi ang lahat ay nararapat na paghirapan at pagbuhusan ng pagod bago makamit. Kaya hindi ko matatanggap ang ipinagkakaloob mo.
Napamaang ang maliit na nilalang sa sinabing iyon ni Goryo. At labis itong humanga sa ipinamalas nitong kabutihang loob at prinsipyo.
Kahanga-hanga ka, Ginoo. Bihira ang katulad mong tumatanggi sa gantimpala.
Maya-maya ay napapitik ito ng kamay at nakaisip ng isang ideya.
Kung gayon ay paghirapan mo ang gantimpalang ipagkakaloob ko sa iyo. Iyong pagpaguran para iyong makamtan.
Ano ang ibig mo sabihin? Hindi kita maunawaan. Nais mo ba ako magtrabaho sa inyong daigdig at sweldohan pagkatapos?
Maaari naman, kung iyon ang iyong nais. Ngunit kapag nakarating ka sa aming daigdig, ay hindi magtatagal ang iyong buhay. Sa aming daigdig, ay 100 taon ang katumbas ng isang araw dito sa lupa. Bilang isang mortal, ay hindi ka mabubuhay ng ganoong katagal.
Napakamot ng ulo si Goryo sa tinuran ng duwende.
Kung nais mong pagpaguran ang iyong gantimpala, ay hukayin mo ang lupang ito at sa ilalim ng punong ito ay matatagpuan mo ang isang kayamanan na makapagpapabago ng iyong buhay.
Napakamot ng ulo si Goryo. Ngunit sa isang banda ay umayon na lamang siya sa kagustuhan ng duwende. Dahil ito ay batas sa kanilang daigdig, ay hindi niya na ito matatanggihan pa.
Salamat, kaibigan. Pumapayag na ako sa iniaalok mong gantimpala. Ngunit wala akong gamit na panghukay kung kaya't babalikan ko na lamang ang lugar na ito.
Pinunit ni Goryo ang laylayan ng kanyang puting damit at saka itinali ito sa katawan ng punong kahoy.
Ayan, ang palatandaang ito ay magsisilbi kong gabay upang madali kong matagpuan ang nakabaong kayamanan sa gubat na ito.
Muli ay humanga ang duwende sa ginawa ni Goryo.
Wala na akong masasabi pa, Ginoo. Napakabuti mo, maprinsipyo, at napakatalino. Sana ay magkita pa tayong muli dahil ang tulad mo ay nais kong maging kaibigan.
Napangiti si Goryo at nakipagkamay sa duwende bilang pagtanggap sa pakikipagkaibigan nito at bilang pasasalamat sa ipinagkaloob nitong gantimpala.
Paalam, kaibigang Goryo. Hanggang sa muli nating pagkikita.
Kinabukasan ay bumalik si Goryo sa kagubatan at binalikan niya ang puno na may palatandaang puting tela. Hinukay niya ang lupa. At ilang oras pa ang lumipas ay may tinamaan ang kanyang gamit na panghukay. Isang matigas na bagay at nahinuha niyang ito ang sinasabi ng duwende na gantimpalang kayamanan. Iniangat niya ang isang hindi kalakihang baul at hindi siya makapaniwala sa laman nitong isang bulto ng iba't ibang uri ng diamante at ginto.
Diyos ko! Napakalaking kayamanan nito. Hindi naman ako pinawisan at hindi naman ako napagod ng husto para pagkalooban ng ganito kalaking biyaya. Ngunit maraming salamat sa inyong kabutihan. At maraming salamat sa iyo, kaibigang Duwende. Hindi ko makakalimutan ang iyong kabutihan.
Ang pambihirang pagkakataong iyon ang nagpabago ng buhay ni Goryo. Naipaayos niya ang kanyang munting bahay at naging maayos ang kanyang buhay. At ang pagkakataong ding iyon ang nakapagpabago ng buhay ng ilan niyang mga kababaryo dahil hindi siya nakalimot na tumulong at magbahagi sa mga nangangailangan. Lumipas ang ilang panahon, si Banong ay hindi pa rin nagbabago. Ang katamaran at baluktot na ugali ay kakambal na ng kanyang pagkatao.
Hindi ka ba nagsasawa sa iyong buhay, anak? Hindi ka ba naiinggit sa pagyaman ng kaibigan mong si Goryo?
Ang kapalaran ni Goryo ay iba sa kapalaran ni Banong. Hindi nga ba at magkaiba kami ng ngalan?
Hindi kami umaasa ng iyong ama na yumaman katulad ni Goryo? Ngunit anak naman, sana ay mahawa ka man lang ng kasipagan ni Goryo. Mahirap ba yon, anak? Kahit man lang ang pangumuha ng panggatong ay gawin mo, pakiusap. Matanda na kami ng ama mo at paano ka na sa panahon na kami ay mawawala na sa mundong ito?
Napamaang na lang si Banong sa sinabi ng ina at bigla siyang bumangon mula sa pagkakahiga.
Pero ina, ang pangumuha ng panggatong sa gubat ay sadyang nakakapagod.
Anak naman!
Hay! O sige. Ngayon din ay magtutungo ako sa kagubatan upang manguha ng panggatong. Tama na ang sermon.
Kahit alipin pa rin ng katamaran ay napilitan si Banong na magtungo sa kagubatan para manguha ng panggatong. Ngunit hindi pa nangangalahati ang kanyang sisidlan ng panggatong, ay may narinig siyang maliit na tinig. Tinig na humihingi ng tulong.
Ha? Sino ang nagsasalita?
Ako, Ginoo. Narito ako.
Nang ipaling ni Banong ang kanyang paningin ay nakita niya ang nagmamay-ari ng tinig.
Ha? Isang duwende?
Tulungan mo ako, Ginoo. Ilang oras na akong nakasadlak sa sanga ng punong ito. Kapag ako ay nagtagal pa dito, ay malamang na hindi na magtatagal ang aking buhay.
Tinitigan ni Banong ang kaawa-awang kalagayan ng maliit na nilalang at sa isipan niya ay may namuong isang masamang balak.
Tutulungan kita. Sa kondisyong ako ay iyong gagantimpalaan.
Ha? Gantimpala ba kamo? Anong gantimpala, Ginoo?
Napangiti si Banong at mabilis na sumagot.
Kayamanan. Isa kang duwende. At sa inyong daigdig ay maraming kayamanan. Maliit na bagay lamang ang hinihingi kong kondisyon kapalit ng iyong kaligtasan. Pero kung ayaw mo, ay mabubulok ka na sa kinalalagyan mo.
Hintay! Sige, Ginoo. Pumapayag na ako. Pagkakalooban kita ng kayamanan, basta tulungan mo akong makaalis sa pagkakaipit sa sangang ito.
Tumawa ng malakas si Banong bago nito tinanggal ang pagkakaipit ng paa ng duwende.
Ngayong malaya ka na, ay ang pagtupad sa usapan natin. Nasaan ang kayamanan? Sa wakas ay magiging mayaman na ako. Iiwanan ko na si ina at ama. Tutal, ay wala naman silang silbi sa akin. Si Goryo lamang magaling para sa kanila.
Kumumpas ang kamay ng maliit na nilalang upang ipagkaloob ang gantimpalang kayamanan kay Banong.
Nariyan ang iyong gantimpala, Ginoo.
Ha? Anong sinasabi mo? Nasaan? Nasaan ang kayamanan?
Nasa ilalim ng lupa, sa ilalim ng punong yan. Hukayin mo, Ginoo, upang makuha mo ang iyong gantimpala.
Ano? Niloloko mo ba ako?
Ang kayamanan o biyaya ay mas makinang kapag ito ay pinaghihirapan.
Pero ang usapan natin ay,
Hindi ako sumisira sa aking pangako, Ginoo. May kayamanan na nakabaon sa ilalim ng lupang iyan. Kapag ito ay iyong nakuha, ay magbubuhay hari ka at hindi na maghihirap kailanman.
Napangisi si Banong at humupa ang inis sa duwende. Pinunit niya ang laylayan ng kanyang dilaw na kamiseta at saka itinali iyon sa katawan ng puno bilang palatandaan kung saan nakalagay ang kayamanan.
Hoy, kutong lupa! Ako'y aalis upang kumuha ng gamit na panghukay. Huwag mo kong lalansihin at huwag na huwag mong aalisin ang dilaw na lasong iyan sa katawan ng puno. Naiintindihan mo?
Oo naman. Pangako, hindi ko aalisin ang dilaw na tela sa katawan ng puno.
Noon din ay umalis si Banong at umaasang sa kanyang pagbabalik ay makakamtan niya na ang kayamanang makapagpapabago ng kanyang buhay. Ngunit sa pagbabalik niya sa gubat upang hukayin ang lupa na may kayamanan, ay laking gulat niya. Tumupad ang duwende sa pangako nito. Hindi nito tinanggal ang dilaw na telang palatandaan kung nasaan ang kayamanan. Sa halip, ay dinagdagan niya pa. Napakamot ng ulo si Banong at sobra ang panlulumo sa nasaksihan. Ang lahat ng puno sa kagubatan ay may nakataling dilaw na tela. At sa hindi kalayuan ay ang duwendeng kanyang tinulungan.
Isa kang ganid at walang iniisip kundi ang iyong sarili. Hindi ka nakapasa sa aking pagsubok. Sayang, Ginoo. Sayang.
Tunay na walang idudulot na mabuti ang pagiging ganid at makasarili. At ang pagiging sakim ay hindi nararapat sa makabuluhang biyaya. Kapag tayo ay tumulong ng bukal sa ating loob, ay maluwag ding ibabalik ang biyayang siksik, liglig at umaapaw sa ating buhay.
Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mahalagang aral sa ating kwento. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.